Hello guys! I-share ko nga po sa inyo kung paano ko po na-unlock or, or paano nga po ako na-invite ni Facebook Meta ito nga pong Ads on Reels po na ito. Alam naman po natin ang Ads on Reels ay uh, for invitation only. At alam naman nga po natin na ang Ads on Reels ay wala pong requirements na hinihingi. Unlike po sa other po, uh, kagaya nga po ng in-stream ads, sa stars, ay yun po ay kailangan po nating ma-meet yung mga criteria na ibinigay po sa atin ni Facebook Meta para po maging eligible po tayo. So dito nga po sa Ads on Reels ay ang kailangan mo lang po dito ay yung mga content mo ay nakapalo, nakafollow sa kanila pong uh, policies. At pangalawa po, dapat po nakatira ka sa eligible po na lugar at dapat eighteen years old ka Okay, so dapat po yun po yung kailangan nyo pong i-meet para ma-invite ka nga po sa Ads on Reels.
Pataas.
So eto na nga guys, ano ba yung ginawa ko para ma-invite ako ng Ads on Reels? Una nga po, yung mga pinopost ko nga po sa aking pong Reels ay a minimum of one minute or sixty seconds. Alam naman po natin guys na niyang pwede lang po na pinakamahaba po na i-post natin sa ating pong Reels is ninety seconds. Is ninety seconds or, or uh, one minute and thirty seconds. Pero, pero ako guys, never po ako nag-post sa aking pong Reels ng mas mababa po sa one minute. So yun po ay sinasakto ko po talaga sa one minute or more than one minute po, or hanggang nga po sa one minute or thirty seconds yung mga pinopost ko po sa aking pong Reels. Mas mahaba, mas maganda nga po. Mas mahaba, mas papansinin ang inyo pong content ni Facebook Meta. At kung mas mahaba nga din po, ay mas marami din po yung makukuha natin na minutes viewed, lalong-lalo na po pag tinapos po ang inyo pong viewers ang inyo pong Reels video. Okay, so pangalawa po, nagpo-post lang po ako guys ng Reels ng isang araw. Isang Reels, isang araw lang po yung pinopost ko po everyday. Pero yung haba ng pinopost ko po sa isang araw is one minute po yung pinaka mababa. Minsan po yung Reels ko po, ayan, umaabot po ng one minute to thirty seconds yung haba po niya. Ang pinopoint out ko po dito guys, so hindi po kailangan ni Facebook Meta ng napakadami pong Reels ang pinopost nyo po araw-araw. Ayan, yung umaabot po nung nakakapag-post po kayo ng five, sige sabihin po natin, five Reels sa isang araw po, hindi po yan papansinin ni Facebook Meta kapag ang pinopost po natin sa ating Reels ay sobrang iksi nga po yung pinopost po natin sa Reels, o di kaya yung mga pinopost po natin is against sa kanila pong uh, policies or sa uh, community standards. Guys, hindi po talaga tayo mabibigyan, iimbitahan ni Facebook Meta ng Ads on Reels kung ganun po yung content po natin. Magkakaroon ka pa ng uh, violations. Okay? So, ano pa ba? Original content ang pinopost ko po. So, meaning, ako nga po yung nagsalita, ako nga po yung nag-shoot, at ako ang nag-edit. Okay? So, hindi nyo po kailangan na kumuha po ng uh, video from other social media para may maipost lang kayo sa inyo pong Reels. Huwag nyo pong gagawin yan kasi magkakaroon po kayo dyan ng uh, violation, unoriginal content uh, violation. Okay, ano pa ba? Yung mga pinopost ko nga po na content, ayan ang mga Reels ay informative, engaging. Ayan po guys yung pinopost ko po na alam ko po na may matututunan ang aking mga viewers. Alam po natin guys, mas gustong gusto ni Meta pag ganon yung mga kino-content po natin. Mas mapapansin ang ating account, mas mabibigyan tayo ng chance na bigyan nga po tayo ng ads on Reels. So, uh, yun lamang po guys yung mga ginawa ko. Ayan yung mga pinopost ko po na content. And yes po, so last week lang po nabigyan lang po ako ng ads on Reels. Nung last week lang po ako nabigyan ng ads on Reels. So, lahat nga po ng uh, pinopost natin sa ating pong Facebook account at kung ano man po yung ginagawa natin sa ating pong Facebook account ay nakikita po yan ni Meta. Sa dami naman, sa dami pa naman na A I or yung mga specialist po na pwede pong mag-monitor sa ating pong account ay makikita at makikita po nila kung ano po yung pinaggagawa po natin, kung ano yung mga pinopost po natin. At kung nakita nga po nila na eligible ka na mabigyan ng ads on Reels ay ibibigay at ibibigay po sa inyo. As long as po na talaga pong nakasunod po tayo sa kanila pong policies at as long as po na original, authentic, at engaging yung mga content natin. Okay? So, ayun lamang po guys yung mai-share ko po sa inyo. And I really hope po na um, Nakatulong po, nagkaroon po kayo ng ideya. Ayan po sa mga gusto nga po, sa mga matagal na po naghihintay na magkaroon nga po ng Ads on Reels, itry nyo po na gawin yung aking pong tips dahil eto nga po yung uh, nagpa-invite sa akin. Okay, na magkaroon nga po ng Ads on Reels. So, I really hope po na um, nakatulong. Okay, so and please guys, pa-support po, pa-subscribe, pa-follow at pa-share na rin po ito pong uh, video po na ito. Thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!